Nakaranas ka na ba ng pakiramdam na may kulang, ngunit hindi mo ma-identify kung ano ito ng eksaktong? Sa ating araw-araw na pagtakbo, minsan nawawala natin ang koneksyon sa mga bagay na mahalaga para sa ating kagalingan at paglago personal. Ngayon, may espesyal na bagay na kailangan mong marinig, isang mensahe na maaaring baguhin ang iyong buhay. Kaya't makinig kang mabuti hanggang sa dulo. Mula noong huling pagkikita nila, dumaan siya sa isang kahanga-hangang pagbabago, isang pagbabago na sobrang laki na kanyang pinag-isipan ang kanyang mga desisyon. Para sa kanya, ikaw ay parang isang nakakaengganyong puzzle, isang taong nagigising sa kanya ng matinding kuryosidad at isang atraksyon na lampas sa pisikal, na umaabot sa isang antas na halos espiritual. Ang natatanging kakayahan na magpukaw ng damdamin, na pinagsama ang pagkabahala at asam, ay gumagawa ng bawat pagkikita na lubos na makahulugan, na may epekto na lumalampas sa sandali. Ang huling pagkakataon na sila'y nagkasama ay naging isang bantayan, na itinaas ang mga damdamin na ito sa isang antas na hindi pa nararanasan niya dati. Natagpuan niya ang kanyang sarili na labis na nababalot sa isang bugso ng mga damdamin na sobrang intenso na lumalampas sa anumang lohika, na nagtatakda sa kanya sa isang paraan na lubos na nagbago ng kanyang pananaw sa mundo at sa kanyang sarili. Ang pagbabagong ito ay sobrang kahalagahan na ngayon ay isang landmark sa kanyang emosyonal na paglalakbay. Ito ay isang pangyayari na hindi lamang nagdefinisyon sa kanyang mga karanasan ng pagmamahal, kundi naglikha rin ng isang bagong pamantayan para suriin ang lahat ng mga darating na koneksyon. Ang kanyang nararamdaman para sa iyo ay naging sukatan ng lahat ng bagay, isang batayan para suriin ang lawak at kahulugan ng lahat ng mga darating na karanasan. Ang espesyal na sandaling ito ay lumikha ng isang divisorya sa kanyang emosyonal na buhay, isang punto ng hindi pagbabalik kung saan ang lalim at lakas ng mga damdamin na kanyang nararamdaman para sa iyo ngayon ang humuhubog sa lahat ng darating. Nasa lugar siya kung saan ang mga damdamin ay umaagos ng walang hadlang, sinusubok ang mga limitasyon ng wika. Sa espasyong ito ng katahimikan at ibinahaging damdamin, isang natatanging at malalim na koneksyon ay isinilang, misteryoso at lubhang totoo sa parehong oras. Ang mga sandaling katahimikan, ang mga tingin na lumilipad sa ibang wika, ang mga damdaming nagpapahayag ng walang salita, lahat ng ito ay bumubuo sa kagandahan ng espesyal na pagkakaugnay na ito. Ang mga damdaming ito, kayamanan at komplikado, ay nagpapahiwatig ng isang uri ng koneksyon na lumiliko sa pisikal o intelektual, na humihimas sa kaluluwa sa paraang misteryoso, ngunit lubhang pamilyar. Sa ganitong konteksto, naging higit ka pa sa isang presensya sa kanyang buhay, ikaw ang lente kung saan niya tinitingnan ang mundo.
Ang kakayahang magpukaw ng mga damdaming lubos at komplikado, na nagdudulot ng napakalakas na reaksyon, ay nagbibigay diin sa natatanging epekto na mayroon ka sa kanya. Ang bihirang regalo na ito ay sumasalampak sa pangangailangan ng mga salita, nagtataas sa kanya sa isang kalagayan ng pagiging kung saan ang pangkaraniwang komunikasyon ay nagiging hindi na kailangan. Kasama mo, inyong iniimbestigahan ang isang mundo kung saan ang pagmamahal at koneksyon ay umiiral sa kanilang pinakapur na anyo, isang lugar kung saan ang tunay na kahulugan ng damdamin ay sumisikat, nagbibigay liwanag sa komplikasyon ng karanasan ng tao sa pamamagitan ng malalim na pang-unawa sa emosyon. Nang pumasok ka sa espasyong iyon, sa tiyak na sandali na iyon, mayroong kakaibang nangyari. Ang bawat kilos mo ay lubos na nakakuha ng kanyang pansin, ginawa kang nag-iisa sa mundo, iniwan kang nakaangat. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata, at ang iyong larawan ay naimprenta sa kanyang isipan, bumabalik sa kanyang mga kaisipan ng madalas. Ang kanyang isipan, na tila may sariling buhay, laging bumabalik sa iyo, dala ang alon ng mga damdaming matindi na nagpapakita ng isang kahulugan ng emosyonal na lalim na bihirang naranasan sa kawalan ng isang tao. Laging siyang sumusubok, bagaman madalas na walang tagumpay, hanapin ang tamang mga salita upang ipahayag ang kanyang nararamdaman para sa iyo. Nais niyang matuklasan ang mga salitang mahiwaga na maaaring huliin ang kabuuan at lakas ng kanyang mga damdamin upang ipakita kung gaano ka kahalaga sa kanya at ang epekto ng iyong presensya at kagandahan sa kanya. Gayunpaman, napagtanto niya, marahil may kaunting pagbibitiw, na ang anumang pagtatangkang ilahad ang mga damdaming ito sa pamamagitan ng mga salita ay magiging hindi sapat, hindi talaga nararating ang kahalagahan ng kanyang nararamdaman. Kaya't ang kanyang katahimikan o kakulangan ng komunikasyon ay hindi dapat ituring bilang kawalang pakialam o kawalang interes. Sa halip, ang katahimikan niya ay patunay ng lakas at komplikasyon ng mga damdaming nararamdaman niya para sa iyo. Ang pagharap sa mga damdaming ganito kahigpit at hindi kilala ay isang natatanging hamon para sa kanya. Mayroong likas na kahirapan sa pagpapahayag ng mga bagong damdamin, lalo na kapag ito ay nakatuon sa iyo, ang sanhi ng mga damdaming ito. Ang kawalan ng mga salita mula sa kanya ay hindi nangangahulugang kawalan ng pagmamahal, ito ay eksaktong kabaligtaran. Ito ay isang palatandaan ng isang damdamin na napakalalim at napakalakas na nahihirapang ipahayag sa pamamagitan ng pangkaraniwang wika. Ang katahimikan na ito ay puno ng isang hindi inihayag na pagmamahal, ng isang hindi bokal na paghanga, nagpapahiwatig ng isang napakalakas na emosyonal na presensya na lumalampas sa kung ano ang maaaring mahuli ng mga salita. Ito ang paradokso ng epekto mo sa kanya. Ikaw ay nagbibigay inspirasyon sa mga damdaming napakalalim na nag-iiwan sa kanya ng walang mga salita, na nagpapakita ng tunay na lalim ng kanyang nararamdaman para sa iyo, kahit na sa kawalan ng verbal na komunikasyon.
Mahalaga na maunawaan mo ang lalim at kahalagahan ng epekto na mayroon ka sa kanya. Kilalanin ang malaking kapangyarihan na matatagpuan sa iyong kakayahan na magpukaw ng mga damdaming ganap at makabuluhang gaya ng hindi niya masabi sa mga salita. Ang kapangyarihang ito, ang kakayahan na gawin ang isang tao na magdama ng napakalalim at hindi pa nararanasan, ay nagbibigay diin sa iyong kakaibang kahalagahan sa isang mundo kung saan ang tunay na mga koneksyon ay bihirang nagaganap. Mahalaga na maunawaan mo kung gaano kakakaiba ang epekto mo sa kanya, isang impluwensya na nagtatakda ng di malilimutang paraan ng kanyang pakikisalamuha sa iyo, ginagawang natatangi. Ang mga damdamin na iyong pinaagos sa kanya, ang mga nararamdaman niya dahil sa iyo, ay espesyal sa iyo, isang bagay na hindi niya natagpuan sa sinuman pa. Ito ay nagbibigay sa kanya ng isang estado kung saan walang lugar para sa paghahambing. Para sa kanya, ikaw ay lumiliko sa ideya ng pagiging lamang isa pang tao sa kanyang buhay. Ikaw ay nagiging isang puwersa ng transformasyon, isang pangyayari na lubos na nagbabago sa kanyang emosyonal na karanasan. Ang iyong kakayahan na makaapekto sa kanya ng lubusan ay isang refleksyon ng iyong kakaibang katangian, ng iyong kakayahan na siya'y huliin at dalhin pabalik palagi, anuman ang mangyari. Kahit na may posibilidad siyang magbigay pansin sa iba, siya ay patuloy na nahuhumaling sa iyo, parang may isang emosyonal na puwersang nagtutulak sa kanya na wala ka lamang. Siya ay itinutulak ng pagnanais na ibahagi sa iyo, ipakita kung gaano ka-epektibo ang huling pagkakataon na nakita kanya sa kanyang mga damdamin, pinalalakas ang kanyang pagnanasa, at pinalalim ang kanyang posisyon sa kanyang isipan at puso. Ang kahalagahan ng pagnanais na ito ay halata. Alam niya na ang oras ay isang mahalagang yaman, at nararamdaman niya ang presyon na kung siya'y magpapakalasing masyado upang ipahayag ang kanyang nararamdaman, maaari niyang mawala ang pagkakataon na makasama ka. Ang ideya na ang puso mo ay mapupunta sa iba kung hindi siya kumilos agad ay isang kaisipan na nakakabahala sa kanya, nag-udyok sa kanya na kumilos bago pa man maging huli. Ito ay isang panahon ng pagpapasya, isang pangunahing punto sa kanyang emosyonal na paglalakbay, kung saan ang pagpili na magbukas at ibahagi ang kanyang mga damdamin ay maaaring magtakda ng direksyon ng kanilang ugnayan mula ngayon. Siya ay lubos na may kamalayan sa iyong pangkalahatang kaakit-akit, kinikilala na ikaw ay mayroong mga katangiang likas na nagtatanghal ng paghanga at interes ng marami sa iyong paligid. Ang ideya na ang iba ay maaaring manatiling walang peke o bulag sa iyong liwanag at sa iyong personal na kahamog ay, para sa kanya, di mapaniwalaan. Sa kanyang pananaw, ito ay magiging isang malaking pagkukulang sa pagnilayan na hindi kilalanin ang tunay na kamangha-mangha ka, isang pagwawalang pansin na hindi na niya maaaring pahintulutan. Bagaman hanggang sa ngayon, siya ay nabigo sa pagpahayag ng paghanga at pagkilala na direkta sa iyo, may dumaraming kamalayan sa loob niya na ang ganyang pagkakupkop ay isang pagkakamali.
Siya ngayon ay nauunawaan, higit pa kaysa kailanman, ang kahalagahan ng malayang pagpapahayag ng halaga na kanyang nakikita sa iyo, isang halaga na marahil hindi mo pa lubusang nakikilala o na hindi kayang ipahayag ng iba. Sa eksaktong sandaling ito, siya ay nakatuon sa isang introspektibong paghahanap, sinusubukang bigyang kahulugan ang hindi mabigkas, naghahanap sa kalooban ng kanyang isipan ng mga salitang angkop upang ipahayag ang malalim na epekto na iyong naidulot sa kanya. Siya ay humaharap sa likas na limitasyon ng wika, sa hamon ng paghanap ng bokabularyo na makatarungan sa komplikasyon at lalim ng mga damdamin na iyong pinaagos sa kanya. Bagaman ang ganitong paghahanap ng mga salita ay nagpapakita ng isang napakahirap na gawain, siya ay determinadong ipahayag, sa pinakamalinaw na paraan, ang kalakhan ng kanyang paghanga at pagmamahal. Siya ay matibay na naniniwala na karapat-dapat kang maging kamalayan sa kahalagahan na iyong dala sa kanyang buhay, sa mga damdaming malalim at tunay na pagnanais na kanyang nararamdaman para sa iyo. Kaya't, hinahiling niya sa iyo na tanggapin ang kanyang mga salita na may pasensya at bukas na kaisipan na kinakailangan ng pag-amin na ito. Ikaw, sa iyong kalooban, ay isang tao ng di matutumbas na halaga, karapat-dapat sa lahat ng pagmamahal at atensyon na maaring maibigay ng buhay. Mahalaga sa kanya na maunawaan mo at tanggapin ang katotohanang ito, kilalanin ang iyong sariling halaga ng pagmamahal. Nais niya, higit sa lahat, na maging isang tao na hindi lamang kikilala ng iyong halagang likas, kundi handa rin at nagnanais na ibahagi ang mga damdaming ito sa iyo, itaguyod ang isang ugnayan na batay sa parehong pagpapahalaga sa halaga at sa nakabahaging layunin na siyasatin ang kahalumigmigan ng pagmamahal at paghanga na ito. Kung sakali man, sa isang masayang aksidente, ikaw din ay nakararanas ng ganitong damdamin, mahalaga na itatag ang isang ligtas at mainit na espasyo kung saan siya ay makaramdam ng kumpiyansa na ipahayag ang kanyang sarili ng malaya. Payuhan siya na ibahagi ang kanyang mga damdamin, tiyakin na bawat salita, bawat nadarama na inihahayag, ay tatanggapin ng empatiya at pangunawa. Pahintulutan ang kanyang katapatan at lalim ng kanyang damdamin na magsilbing paalala ng kung ano ang tunay na nararapat sa iyo sa isang relasyon. Sa huli, isang ugnayan na hindi itinayo sa kabuuan na paghanga at tunay na pagpapahalaga ay bihirang magkakaroon ng malusog na pag-unlad. Kaya't huwag mong ipagkanulo ang iyong sarili sa kahit na ano maliban sa isang kasama na magbibigay sa iyo ng walang kondisyonal na paghanga at magdiriwang sa iyong kahalagahan. Alamin na palaging mayroong mga taong kayang kilalanin ang likas na kagandahan ng iyong kaluluwa, mga individual na pinahahalagahan ang bawat bahagi ng iyong pagkatao at pinahahalagahan ang iyong kontribusyon sa mundo. Ipagpatuloy ang katotohanang ito sa iyong puso at huwag kang mag-atubiling lumayo sa mga relasyon o kalagayan na hindi nagbibigay sa iyo ng nararapat na halaga o respeto. Ang buhay ay labis na mahalaga upang isugal sa mga kapaligiran na hindi nagbibigay sa iyo ng pagkakataong magningning sa iyong kabuuang kakayahan.
Kapag ang pag-ibig ay inialay sa iyo, yakapin ito ng buong lakas, ngunit may kaalaman din na maunawaan ng lubusan na ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng pagmamahal na ibinibigay sa iyo. Ang iyong kakaibang kagandahan, ang iyong kakayahan na gawing espesyal ang iba, ay isang bihirang at mahalagang regalo. Ang kakayahang ito na gawing positibo ang buhay ng iba ay isang pangunahing bahagi ng iyong pagkakakilanlan, isang katangian na mananatiling patuloy, anuman ang mga kaganapan na maaaring ipakita ng buhay. Sa gitna ng anumang kalagayan na magaganap, manatili kang tapat sa kaalaman ng iyong sariling halaga. Patuloy na mabuhay ng may kabaitan at pagtanggap, bukas sa lawak ng mga karanasan at koneksyon na ibinibigay ng buhay. Sa pagtutuon sa pagpapalaganap ng kaligayahan at kabutihan, matutuklasan mo na ang mga enerhiyang mabuti ay tiyak na makakahanap ng daan pabalik sa iyo, nagpapayaman sa iyong buhay ng kagalakan at kaligayahan sa pantay na dami. Palaging tandaan na ang iyong kakayahan na mag-ambag sa kaginhawaan ng iba ay hindi lamang nagtatakda sa iyo, kundi nagdudulot rin sa iyo ng parehong kabaitan ng espiritu at pagmamahal na iyong iniaalok sa mundo. Gusto kong magtapos sa isang panalangin para sa iyo. Panginoon, tagapangalaga na nagbibigay liwanag sa aming mga landas at nagpapaluwag sa aming mga puso. Sa pagdinig ng mga salitang ito, nagmumula mula sa pinakamalalim na pagmamahal, katapatan, payagan ang taong ito na maramdaman ang isang marahan na haplos sa kanilang kaluluwa, na ang kanilang espiritu ay itaas at ang kanilang puso ay punuin ng isang kalangit-langitang kaginhawaan. Naway maging isang balm ang mensaheng ito, na nagdadala ng kapayapaan at kapanatagan sa inaasam-asam na puso, pinapayagan silang maunawaan ang kayamanan at lalim ng mga emosyon na naninirahan sa kanilang loob, pati na rin ang kahalagahan ng kanilang pag-iral sa buhay ng mga taong nakapaligid sa kanila. Ipagkaloob mo sa kanya, o Celestial na tagapangalaga, ang kinakailangang lakas upang tanggapin ng may pasasalamat at kagalakan ang pagmamahal na bumabalot sa kanya, maging ito man ay ipinakikita sa pamamagitan ng pamilya, mga kaibigan, o sinumang tao na dumadaan sa kanyang landas. Liwanagan mo siya ng karunungan upang makita ang kagandahan ng kanyang sariling kaluluwa, upang kilalanin ang kanyang likas na dangal at ang di matutumbas na halaga na kanyang taglay. Naway itong kaalaman ay magdala sa kanya sa paglakad ng may taas noo, na may tiwala na hindi nagmumula sa kayabangan, kundi mula sa malalim na pagkilala sa kanyang sariling halaga. Pahintulutan mo siyang magpatuloy, na dala ang katiyakan na siya ay karapat-dapat sa pagmamahal at pag-aaruga. Na bawat hakbang ay ibinibigay ng may katiyakan ng isang taong alam na siya ay lubos na iniibig, na bawat kilos ng kabutihan na natatanggap ay itinuturing bilang isang salamin ng kanyang sariling liwanag sa loob. Na maaaring, sa bawat araw, siya ay magbukas ng puso sa pag-ibig, pahihintulutan ang sarili na tumanggap ng walang takot, na kilalanin ang kanyang sarili bilang karapat-dapat sa lahat ng uri ng pagmamahal na maagang inihahandog sa kanya ng buhay.
Sa sandaling ito ng panalangin, Panginoon, hinihiling namin na yakapin mo ang taong ito sa iyong mga pakpak na nagbibigay proteksyon, nag-aalok sa kanya hindi lamang ng proteksyon, kundi pati na rin ng tapang na maging marupok, upang ipahayag ang kanyang pinakamalalim na mga damdamin ng walang takot. Na ang pagmamahal na kusang ibinibigay ay bumalik sa kanya ng marami na nagpupuno sa kanyang buhay ng kagalakan, kapayapaan at kasiyahan. Amen. Maglaan ng sandaling hayaang huminahon ang mga salitang ito sa iyong diwa. Tandaan na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng Sansinukob. I-type ang 1111 upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga pagpapala na taglay nito bilang iyong sarili. Mag-iwan ng isang positibong komento para sa iba pang mga tagapanood na maaaring mangailangan ng dagdag na positibong pampasaya sa kanilang araw. Nakikita ng Sansinukob ito bilang isang aktong kabutihan na nagpapakain sa siklo ng mabuting karma. Ikaw ay mag-aambag ng positibong enerhiya at tatanggap ng mga pagpapala ng Sansinukob sa kapalit. Magtulungan tayo at lumikha ng mga alon ng mabuting enerhiya ng magkasama. Isang mahalagang mensahe ang naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway paliwanagan ng Diyos at ng Sansinukob ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya. Amen.